Doctor Vitto, tanong po namin sa inyo kung ang nilagang itlog po ba ay nakakataas po ng uric acid? Kasi di ba po ang protina po ay nakakapagpataas po ng uric acid, no? So yun lang, kadala-, kadalasan kasi ang tanong ng ating mga pasyente at yung iba hindi na po kumakain ng gantong pagkain, kagaya po ng nilagang itlog. So ang gagawin po natin, ang ipapaliwanag po natin, ang itlog po ay isang magandang source ng protein, lalong-lalo na kung may mga pinagbawal po sa inyong mga protina, kagaya po ng karne, ang inyong mga butihing doktor. Pero yan naman po ay depende po kung gaano po ba kadami ang inyong kinakain. And always remember na moderation is the key. Ang inyong nilagang itlog po ay safe naman po kainin kung ito po ay nasa isa or dalawang nilagang itlog kada araw. Or at least man lang, at least twice a week, pwede nyo pong gawin gano'n. Siguro naman mabuburyo naman tayo kung araw-araw tayo kakain po ng nilagang itlog. At least po, gawin na lang natin twice a week na lang tayo kumakain po nito. For at least one or twice, uh, a day po kumain ng itlog na nilaga. So ano po yung mga magandang gawin natin para maging healthy naman yung pagkain ng itlog? So number one, pwede po itong gawing nilaga, pwede po itong gawing merienda. So wala naman pong masama kung isa o dalawang itlog sa loob ng isang araw lang yun ha. So always pa rin ang moderation na. So isa pa din at least once or twice a week man lang. Number two, pwede nyo pong i-chop or i-mash yung nilagang itlog at pwede nyo po itong gawing palaman po sa tinapay. So maganda po siyang alternatibong source ng protina at palaman. Pangatlo kapatid, pwede po itong gawing scrambled egg. Okay? At pwede po itong itap sa ating mga kanin para siyang toppings. Pang-apat kapatid, kung gusto nyo pong, uh, gum- uh, makatikim naman po ng piniritong itlog, huwag nyo pong kalimutan gumamit po for at least, uh, yung mga safe or mga, uh, magandang mantika kagaya po ng canola oil or vegetable oil po na pure, no? Tapos sunod kapatid is pwede naman po siyang gawing, uh, sangkap sa ating mga tinapay. So at least pwede pong gawing healthy yun, no? At last kapatid is pwede po siyang yung nilagang itlog, pwede pong i-chop, pwede po natin siya maging sahog sa ating mga vegetable salad. Kung saan po kapatid, hindi lang po gulay yung ating kinakain, kundi po meron pong lahok na protina, kagaya po ng itlog. Ito po ay magandang source ng protein at low amount. Ibig sabihin, moderation pa rin po is the key. Maaari pa rin po kayo gumam-, kumain nito at least once or twice o dalawang beses po kumain ng itlog. So, wag nyo lang pong araw-arawin ha, baka naman po kayo masawa naman dito para hindi kayo masawa at least once or twice a week. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.